May sumpa ba ang National Museum sa mga nag-oath na presidente? Okay, isipin mo to. Ikaw si President-elect. Panalo ka, milyon ang bumoto sa'yo. Tapos, sasabihin sa'yo ng advisor mo, "Sir, dito po kayo mag-oath sa National Museum." At ang kasunod na tanong, "Sure ka? Kasi parang lahat ng nauna rito, di natapos." Welcome sa pinakabagong episode kung saan sinisilip natin ang chismis, history, at konting math para lang malaman kung cursed ba talaga ang building o nagko-coincidence lang siya na parang ex mong laging sumusulpot pag okay ka na. Unang kailangan klaruhin, yung National Museum na pinag-uusapan natin, dati siyang legislative building. Same location, same facade, iba lang ang laman sa loob. Diyan nag-oath sina Manuel L. Quezon noong 1935, Jose P. Laurel noong 1943, Manuel Roxas noong 1946, at recently, si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong 2022. Ang theory ng internet is lahat ng nag-oath diyan, di natapos ang termino, so may sumpa. And honestly, pang YouTube title talaga. Pero tara, isa-isahin natin yung apat. Sino sila? Anong nangyari? At legit bang may malas yung building? O malas lang talaga ang history ng Pilipinas? Simulan natin kay Manuel L. Quezon, aka Ama ng Wikang Pambansa, aka Lolo ng lahat ng quiz bee sa Pilipino. Noong 1935, nag-oath siya bilang unang presidente ng Commonwealth of the Philippines. In short, transitional government pa lang tayo noon. Hindi pa totally independent, naka-training wheels pa tayo sa ilalim ng US. So, ayan. Oath sa harap ng legislative building, bagong presidente, bagong era, bagong suot. Everything's great. Hanggang biglang World War II speedrun any percent. 1941, sumugod ang Japan. Na-force ang gobyerno ni Quezon na mag-evacuate, eventually napunta siya sa United States. Commonwealth government in exile, legit pa rin siya na presidente pero wala sa Pinas. Habang ongoing lahat ng ito, lumalala naman ang sakit niya. Tuberculosis. 1944, namatay si Quezon sa New York. So technically, hindi niya natapos ang buong projected na termino niya bilang pangulo. Hindi siya na-ouster, hindi siya na-coup, pero real talk, hindi niya kinumpleto ang presidency niya sa normal, chill, peacetime na paraan.
Kung fan ka ng conspiracy, you'd say, "Uy, unang nag-oath sa building. Boom, di natapos. Cursed." Pero kung fan ka ng history, sasabihin mo lang na, "Bro, World War yon." Next up, Jose P. Laurel, aka yung presidente na palaging controversial sa history recitation. Noong 1943, panahon ng Hapon, may ginawa silang Second Philippine Republic. At si Laurel ang naging presidente. At guess what? Doon uli sa harap ng legislative building, ginawa yung oath-taking. Kung si Quezon ang president ng government in exile, si Laurel naman yung presidente ng government on-site pero under Japan. Medyo complicated family situation. Termino niya, kasing stable ng wifi sa probinsya tuwing bagyo. May assassination attempt sa kanya, may air raid, may guerrilla, may Japanese military sa paligid, parang buong bansa naka-hard mode. Tapos, noong 1945, natalo ang Japan sa World War II. Nag-collapse yung Second Republic. So si Laurel essentially forced to step down dahil, well, wala nang gobyernong susuportahan. So again, hindi pa rin normal natapos ang term. Hindi siya natalo sa election kasi wala namang normal election noon. Hindi rin siya basta nag-resign dahil sa wala. Natapos yung presidency niya kasi natapos yung mismong regime. Kung naniniwala ka sa sumpa, dito ka na mas mapapaisip. Second president na nag-oath sa building. Second president na hindi naabot yung chill, complete, all good exit. Pero reminder, hindi building ang sumabag, buong mundo. Third, Manuel Roxas, aka last Commonwealth President, first President of an independent Philippines. Noong 1946, si Roxas muna ang nag-oath bilang huling presidente ng Commonwealth sa Legislative Building. Same building, same vibes. Later that year, nagkaroon siya ng isa pang oath bilang unang presidente ng Third Republic sa Independence or Quirino Grandstand. So double ceremony si Kuya. Pero kung susundan mo yung National Museum Curse Theory, ang tinitignan nila yung unang oath niya sa Legislative Building. Fast forward sa presidency niya. Post-war Philippines, wasak ang ekonomiya, ang daming kailangang ayusin, ang daming agreement sa US, ang daming debate kung tama o hindi yung mga pinirmahan niya. Pero ang malaking plot twist, 1948, nasa Clark Air Base siya, magbibigay ng speech, biglang naatake sa puso. Doon na siya namatay. So technically, hindi niya natapos ang full term as president. Walang coup, walang revolution, literal na tinapos siya ng katawan niya bago pa matapos ang term.
Kung gagawa ka ng TikTok video tungkol sa sumpa, ito yung slide na lalagyan mo ng red circle, creepy music at text na "Pangatlo na to, guys."
Ngayon, fast forward tayo sa 2022 kay Ferdinand Bongbong Marcos Jr. After decades, binalikan ulit yung National Museum, Old Legislative Building, as inauguration venue. Siya yung ikaapat na presidente na nag-oath doon. At syempre, hindi nagpahuli ang internet. Lahat ng nag-oath dyan, di natapos ang termino. So, alam na. Pero may isang malaking difference. Yung tatlong nauna, puro nasa gitna ng giyera or massive transition. Si Quezon, pre-war to World War II, exile, namatay sa ibang bansa. Si Laurel, Japanese occupation government na literally nag-end nung natalo ang Japan. Si Roxas, post-war rebuilding, namatay sa katungkulan. Si Marcos Jr., pumasok siya sa Malacañang sa ilalim ng modern democratic constitution. Walang world war, walang foreign occupation, walang official transition to independence na ganon ka-extreme. As of now, buhay pa siya, nakaupo pa siya, tuloy ang term. Pero napakalaki ng kinakaharap nilang issue, ang paglustay sa budget ng Pilipinas. Idinidiin pa siya ni Zaldy Co mismo. Malalaman natin anong mangyayari sa mga susunod na araw. Kung may sumpa man, hindi pa siya confirmed. Parang bagong horror franchise. Ongoing ang series, di pa tapos ang ending. So saan nanggagaling yung idea na cursed yung National Museum? Number one, mahilig tayo sa pattern hunting. Tatlong presidente, lahat nag-oath sa iisang lugar, lahat di normal ang pagtatapos ng term. Ayos pang meme, pang Facebook post, pang YouTube content. Number two, yung tatlong yon nakasandwich sa pinaka-chaotic na chapters ng Philippine history. Build up to World War II, Japanese occupation, post-war reconstruction. Kung titignan mo objectively, hindi kailangan ng supernatural explanation. Kailangan mo lang ng history book at konting common sense. Kung saan may giyera at matinding political transition, mataas ang chance na may presidenteng hindi makakatapos ng term. Hindi dahil maldito yung building, kundi dahil literal na sumasabog ang mundo sa paligid nila.
Pero syempre, hindi mas boring pakinggan yung "Mga kababayan, ito ay statistical clustering sa panahon ng krisis" kesa sa lugar na pinag-oathan ng mga presidente, di pa tapos, may sumpa ha. Kung susundukin pa natin ng konti, yung tatlong yon nakasandwich sa pinaka-chaotic na chapters ng Philippine history. From US colony with Commonwealth status to Japanese-backed republic to finally an independent republic na literal na kakabangon lang mula sa rubbles. Kumbaga, hindi lang sila presidente ng bansa. Presidente sila ng crisis arc ng Pilipinas. Yung building, witness lang. Parang barkadang laging nandyan sa lahat ng breakup mo. So feeling mo, siya yung malasin. Pero in reality, ikaw lang talaga ang marunong pumili ng mali. Pero kung aalisin mo yung meme energy, yung nakikita mo talaga ay, lahat sila nag-oath sa harap ng simbolo ng Estado, dating Kongreso, ngayon museum. Lahat sila pumasok sa opisina sa gitna ng malaking pagbabago sa bansa. Lahat sila may mabigat na historical baggage. Kaya madaling i-frame as sumpa. Mahirap lang i-explain as complex historical causality with overlapping structural forces. Kung may moral lesson man dito, hindi siya "Wag mag-oath sa National Museum, bad luck yan." Mas malapit siya sa pag nasa peak ang chaos sa mundo, kahit sino ang maupo, wala astig ang magiging termino. History is messy. Tapos, ginagawa pa nating meme. Pero tao lang din tayo, masarap yung thrill na parang may nakatagong secret pattern. Parang Marvel Easter egg, pero sa kasaysayan natin. Kaya, ayan, nabuo ang urban legend. May sumpa ba ang National Museum sa mga nag-oath na presidente? Depende kung sinong tatanungin mo. Yung tita mong mahilig sa Facebook chain posts, "Oo nak, kaya nga ako nagrosaryo nung inauguration." Yung history teacher mo, "Hindi sumpa yan. Contextualize mo sa World War II at post-war politics. Please." Ikaw, content yan. Like and subscribe! Sa dulo, ito lang ang sure. Yung building na yan, tahimik lang. Museum na siya ngayon, puno ng paintings, artifacts, at reminders na ang history natin hindi kailanman naging simple. Kung may sumpa man, malamang hindi nakadikit sa pader. Nakadikit siya sa paulit-ulit na cycle, gera, politika, power struggle, at minsan health issues. At kung sakaling may susunod pang presidente na pipili ulit mag-oath doon, malamang uulit din ang tanong, may sumpa ba ang National Museum sa mga nag-oath na presidente? O tayo lang talaga ang mahilig gumawa ng horror story sa bawat historical pattern na makita natin?